Hello po, kumusta po ang lahat? Sana po ay okay po ang ating kalagayan. So, alam nyo, sa panahong ito, kailangan talaga magsalita ang mga Kristiyano talaga. Marami pong mga influencer dito sa social media na kung saan, kung ano-anong ini-impact nila sa mga tao, lalo na po sa mga kabataan na siyang priority natin na talagang mai-guide sila, yung mga kabataan patungo sa magandang landas. Walang iba kundi yung paglapit sa Diyos, kumilala sa Panginoong Hesukristo, sapagkat diyan naman talaga nagsisimula sa spiritual. Kapag okay kasi yung ating spiritual, ay susunod na lang ang lahat eh. So sabi nga sa Matthew 6:33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." So pinakamagandang pundasyon talaga ng mga tao is spiritual. So kaya ganito nangyayari sa ating bansa, hindi maayos, maraming mga mapagsamantala, mga kurap. Kasi nga karamihan sa mga Pilipino kasi ay religious lamang. So pumupunta silang church, pero yung tunay talaga na pagsunod at pagkilala sa Diyos, yun yung kulang. So yung malalim na relasyon sa Diyos, yun talaga ang kulang. Kaya ganun, mga politiko, mga makadiyos naman daw kasi nakikita sa church. Pero bakit pa rin nagkukurap? Kasi yung personal relationship nila sa Diyos ay hindi maayos. Yung kasi yung mahalaga, yung relasyon sa Diyos. Kapag sinabi kasi ng relasyon sa Diyos, hindi ito yung may Diyos na iniwala ka, hindi ganun eh. So ang tunay na relasyon sa Diyos, yan yung talagang kikilalanin mo siya na siya ang Panginoon, tagapagligtas, ang iyong master, siya ang iyong hari ng iyong buhay, na handa ka magpasakop. So kapag nagpasakop kasi sila sa Panginoon, automatic yung law of God, yung principles of God, ay automatic na dadalhin natin sa lifestyle natin yon. So yan ang problemang nakikita ko sa ating bansa, talagang spiritual crisis talaga. Kapag ganun pa man din na tayo ay nalalayo sa Diyos, akala ng mga Pilipino ay napaka-religious nila, okay sila sa harapan ng Diyos, pero nagre-religion lang pala sila. Iba yung religious sa sa pagpapasakop sa Diyos. Iba yun eh. Ang pagpapasakop kasi sa Diyos ay handa kang sumunod, kumilala sa Diyos, kilalanin ang kanyang prinsipyo, alamin ang kanyang patakaran, alamin ang kanyang mga warning, ang kanyang mga command. So yan po ang nakikita kong problema sa ating bansa talaga. Yun yung nais naming i-impart sa mga kabataan na mapalapit sila sa Diyos talaga para maligtas yung next generation, mailapit tayo, ang mga Pilipino ay mailapit talaga natin sa Diyos, hindi lang nagre-religion, kundi patungo doon sa katwiran ng Diyos, sa pagsunod sa katwiran ng Panginoon. Ang daming influencer dito sa social media na sinusundan ng mga kabataan, pina-follow, na kung saan mga mali rin yung mga tinuturo ng ibang mga influencer. Isipin mo, merong mga influencer na nagtuturo na magalit sa magulang, sa mga parents, may mga influencer na suicidal.
Ang social media, halos dyan na po kumikilos ang mga tao. Kahit saan pumunta, talagang nandyan yung cellphone nila, dala nila. So, maraming tao talagang gumagamit ng social media. At malaki ang impact ng social media. Kaya binibigyan ko ng hamon ng mga Kristiyano. So, hindi lang ako nagbibigay ng hamon, kundi meron pa pong mga iba na nagsasalita na magsalita tayo ng katotohanan, huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot. So, normal lang naman na maraming mga kritiko, maraming taas kilay. So, ang mahalaga, ginagawa natin to sa ating Panginoon at para sa ating kapwa, sa ating bansa, na umunlad ang ating bansa sa pamamagitan. Kasi ang nagpapaunlad naman talaga ng bansa ang Diyos eh. Pinapahintulutan niya yung mga disaster dahil nga sa mga kasalanan natin. Pero kontrolado niya lahat. Kaya niyang magtanggal ng mga pinuno, kaya niyang magpalit ng mga matitino. Siya pa rin talaga ang may kakayanan na magbago ng ating sitwasyon. So ang kailangan lamang, hanapin natin ang kanyang kaharian, hanapin natin ang kanyang katwiran. Sana po ay nasa maayos po tayong kalagayan ngayon. Mag-ingat po tayo at ingatan din po natin ang ating health sapagkat marami po sa panahong ito mga nagkakasakit. So anyway, God bless you po sa lahat. Maraming salamat.